Ito bang nilabas na regional outlook ng IMF for 2024 na nagsasabing ang Pilipinas ang isa, kabilang isa, dalawa kasi yan eh, yung isa India tapos tayo Pilipinas, na may resilient economy, ano? At merong nagpakita tayo ng tinatawag na mga repeated economic surprises dahil na rin sa malakas na domestic demand. Ano bang reaction mo dyan, Mike?
Consistent po yun, Sir Ray, kasi hindi lang naman po IMF, pati yung ADB, yung World Bank, yung mga credit rating agencies, at iba pa po ano, mga global banks and financial institutions. In-acknowledge po yung fact na yon na the Philippines is still, and ano rin, kumbaga, in the past, from 2012 to 2019, at least 6% economic growth. Mukhang pabalik na po doon sa 6% levels pag ni-round off po natin yung mga estimate nila lahat. At sa mga darating pong taon, kahit 5 years from now, 10 years from now, or even beyond, eh, hindi na po kagulat-gulat yun. Eh, talagang one of the fastest growing economies po yung Pilipinas. Gawa nga po na maganda po yung demographics natin kasi last na po yung Pilipinas na ano eh, yung tinatawag po doon yung demographic dividend or demographic sweet spot wherein majority po ng populasyon natin eh working age na. Tapos very young, yung one of the youngest average population in the region.
Pero Mike, Oh, pero Mike, anong ibig sabihin ng IMF dito sa repeated positive growth?
Less than 25 years old.
Parang ngayon ko lang narinig to. Para sa akin, repeated positive growth. Ano bang ibig sabihin nito in simple terms?
Oh, kasi mabilis po yung growth ng ating ekonomiya kasi po dahil ano eh, biruin niyo po, mahigit kalahati, yung populasyon po natin, more than 113 million Filipinos. We're the 12 largest in the world, bata po yon. Tapos mahigit kalahati, mahigit 50 million, eh working age. So napaka-productive po nun sa ekonomiya natin. Mga dumadami po yung may hanap buhay, yung may incomes, yung may kita. So, pag talagang, kaya mabilis po yung economic growth natin, no? Dahil po doon, kasi siyempre, bata po yung populasyon. Eh, meron yan income power, may spending power din po. Tapos siyempre, mag-i-start din po yun ng families, mga bata po yan eh. No? Bibili po yan ng mga sasakyan, mga bahay. Tapos pati siyempre mamimili po sila yung iba't ibang pangangailangan na they would send their children to school. Tapos magta-travel yan, mag-i-invest. Kaya ano, tapos yung Pilipinas po kasi, it's an important fact also. Kaya yung continuing din po yung growth na yon. Humahabol kasi moment na po ng Pilipinas, last po yung Pilipinas sa tinatawag na demographic dividend or demographic sweet spot. Yung estado pong yun, napaka-productive po ng economy. Kaya nga po ano eh, yung nakikita rin po ng mga Yung ibang top global banks and financial institutions, very promising din po yung Pilipinas na pagdating po ng around 2050 to 2075, aangat pa po yung ranking ng Philippine economy. Ngayon po, number 34. Umangat na po yun. Number 34 ng 2023, yung pinakamalaking ekonomiya po tayo. 22, number 37 po tayo.
Oh.
Kaya ang tingin po ng ano, ang potential ng Pilipinas maging number 15 to number 20. So angat pa po ng mga 20 notches from where we are. Gawa nga po na, kasi po, una, ano po yung pillars ng ekonomiya? Yung, alam mo, yung unemployment rate natin, bumaba na po to 3% levels, yung huli po 3.5%. Tapos noong Disyembre, 3.1%. No?